Kumusta? Um, naisip mo na ba minsan kung paano yung mga ordinaryong bagay sa buhay mo? Alam mo yon, yung trabaho mo, mga desisyon mo araw-araw, pati mga pangarap mo, paano kaya kung lahat yan e konektado pala sa isang um, mas malaking kwento, isang bagay na panghabang buhay? Hindi lang yung personal success mo, di ba? Kundi baka, baka bahagi ka pala ng isang malawak na disenyo ng Diyos para sa kasaysayan. So, ngayon, ang gagawin natin, bubuklatin natin tong mga ideya na to. Mula mismo doon sa mga materyale na pinadala mo sa amin, ang focus natin itong konsepto ng eternal purpose o yung walang hanggang layunin ng Diyos. Tapos titingnan natin kung saan ka, saan ka pwedeng mag-fit in dito. Kasi ang sabi sa mga nabasa natin, hindi to para lang sa ilang piling tao ah. Isa daw itong paanyaya para sa bawat mananampalataya. So tara, himayin natin to. Okay, simulan natin sa pinakaugat, yung pinaka-foundation. Sabi sa mga sources natin, ang ultimate goal daw talaga ng Diyos simula pa lang ng paglikha ay para luwalhatiin siya. Na makilala siya ng lahat ng bansa. Na yung mismong creation, alam mo yon, yung mga bituin, kalawakan, hanggang sa pinakamaliit na atomo, parang, parang idisenyo para ipahayag kung gaano siya kadakila.
Oo, tama yun. At ah, kasama dyan yung sangkatauhan, tayo, bilang nilikha sa kanyang wangis, kumbaga may kakayahan tayong mag-reflect ng kanyang character, di ba? Pag-ibig, hustisya, may special na responsibilidad tayo dyan. Pero alam naman natin yung kwento, pumasok yung kasalanan, yung nasa Genesis chapter three, nagkaroon ng lamat, kumbaga. Pero, at ito yung mahalaga, hindi daw nito napigil yung kanyang walang hanggang layunin. Actually, dito pa nga raw pumasok yung mas malaking plano, yung plano ng pagtubos.
Ah, gets ko. So dito na pumapasok si Hesukristo, siya pala yung sentro. Sinasabi sa mga sources, siya mismo yung katuparan ng eternal purpose na yon. Sa pamamagitan ng buhay niya, tapos yung pagkamatay niya para sa atin at yung muling pagkabuhay. Parang siya ni-restore yung nasirang connection natin sa Diyos at yun yung nagbukas ng pinto para sa lahat, para makabalik, makalapit.
Exactly. Tapos, yung utos niya bago siya umakyat sa langit. Yung kilalang kilala na Great Commission, yung humayo kayo gawing alagad ang lahat ng bansa, hindi lang pala yon para sa mga unang disciples niya. Ang dating daw niyan, ayon sa mga material, ay isang tuloy-tuloy na invitation sa bawat henerasyon. Kasama ka na doon, na makipagbahagi sa GlobalMission na to. At ang, ang fascinating dito, hindi daw ito parang extracurricular activity lang para sa mga super spiritual. Ito daw mismo yung pinaka-core, yung sentro ng purpose ng buhay ng isang Christian.
Ay, yung career mo, halimbawa, o yung pamilya mo, mga kaibigan mo, pati yung pera mo.
Paano mo yun itutugma dito sa napakalawak na layuning ito? Nililinaw naman sa mga nabasa natin na hindi naman ibig sabihin automatic na kailangan mong mag-missionary sa ibang bansa. Bagamat, oo, pwedeng yun yung tawag sa iba.
Oo, ang pinaka-point daw talaga is yung pagbabago ng mindset, ng pananaw. Isang perspective shift. Paano kung yung trabaho mo, tiningnan mo hindi lang bilang pangkabuhayan, kundi um, bilang arena mo para mag-serve, para ipakita yung character ng Diyos, yung integrity, excellence, yung mga relations mo bilang chance na ipakita yung pag-ibig niya, yung patience, forgiveness. Tapos yung resources mo, yung pera, yung ari-arian, hindi lang para sa'yo, kundi parang pinagkatiwala sa'yo, bilang isang katiwala, isang steward, para gamitin din sa kanyang layunin. Sa ganung paraan, kahit yung simpleng araw-araw na pamumuhay mo, nagkakaroon ng mas malalim na meaning, nagiging testimony na rin.
Mm. Mahalaga rin sigurong isama yung konsepto ng sovereignty ng Diyos, di ba? Nabanggit din yan.
Ah.
Yung paniniwala na siya yung may control sa lahat, sa kasaysayan, na kahit anong mangyari, kahit may mga komplikasyon or kasamaan, tinitiyak niya na matutupad pa rin yung kanyang ultimate purpose.
Tama. Tama. At lahat daw yan, ayon sa mga sources, ay papunta sa isang hantungan. Isang future kung saan lahat ng tribo, lahat ng lahi, lahat ng wika, sama-samang sasamba sa kanya. Yun yung vision na nakikita natin sa Book of Revelation.
So, pagkatapos ng lahat ng ito, anong pinaka-takeaway para sa'yo na nakikinig? Ang buod siguro ng mga binasa natin ay ito. Yung buhay mo, nagkakaroon ng mas malalim, mas pangmatagalan, mas eternal na kabuluhan kapag consciously sinasadya mong i-align ito, isentro ito sa malaking layunin ng Diyos na siya'y maparangalan sa buong mundo sa pamamagitan ni Kristo.
Oo. At siguro ito yung pwedeng final thought para pag-isipan mo. Kung pipili ka ng isang aspeto lang ng buhay mo ngayon, trabaho mo ba yan, pamilya, pera, paano kaya yon mag-iiba? Kahit konti lang, kung susubukan mong tingnan yung gamit yung lente ng walang hanggang misyon na pinag-usapan natin. Hindi kailangang major overhaul agad. Ano kaya yung isang maliit lang, practical na step na pwede mong gawin this week na nagre-reflect ng ganitong klase ng pag-iisip? Isang maliit na pagbabago lang.